Ayun mga katropa, magandang umaga. Kumusta po kayo lahat? Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ayun mga katropa, uh, ipipix natin yan, no? <laughs> Itatornilyo natin sa wall para safe, no? Hindi magalaw. Kahit may laman na yan, hindi naman magalaw, no? Mas maganda ipipix na natin. Kasi may mga butas naman yan, no? Papakita ko sa inyo. Yung mga katropa, may butas naman yan, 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 no? Kaya ko lang kung nakikita nyo. Itox natin, no? Para lang mapix dito sa wall lang hindi magalaw. Meron yan din sa taas na, pero hindi na natin lalagay sa taas. Diyan lang sa gitna. Para kahit papano medyo safe, no? Ayan mga katropa. Uh, kung napansin nyo, no? Tinesting ko, ayan, nasa gitna. Sa gitna yan. Dito ako para makita nyo. Kulang yung mga rack natin, no? Wala pa dun, no? Di sa gilid. Ayan mga katropa. <laughs> Nakakasilaw yung ano, yung araw. Dito tayo, ayan. Ayan, mga katropa, ganyan ang style ng ano natin, no? Magiging tindahan. Dito sa side na to, no, in order ko pa, wala pa. Parating pa lang siguro mga two days to three days nandiyan na. Tsaka yung dito, no, sa side na to. Ayan, at uh, mamaya pala, no, uh, pupunta tayo ng, uh, titingin tayo ng ano, no, ng chiller. Ayan mga katropa, time check pala tayo, ano, alas nuwebe. Mamaya sasaglitan lang natin yun, ipapadeliver na lang natin. Ayan mga katropa, at uh, sige, samahan nyo ako, ipipix muna natin yun. <laughs> Tapos, ito pa lang ating ano, no, wall pan. Ayan, kung napansin nyo, no, <laughs> maiksi, <laughs> hindi abot doon sa outlet. Eh, dudugtungan natin din yan para maabot doon, no, doon sa outlet natin. Ayan mga katropa, sige, samahan nyo ako at sisimulan na natin yung araw.
Eh mga katropa, na, na dugtong na natin. No? <laughs> Ito, ilalagay natin na. Tinignan lang natin yung ano niya, no? Yung tape. Ayan mga katropa, i-tape na lang natin yun, no? Para magdugtong. Testingin natin, no? Abot na, ayun. Okay na. Ayos na, no? Ayan, umikot na. Tingnan natin kung, kung hanggang saan ang abot. Ayun, ayos na. Tama-tama lang yung ganyan taas, no? Abot dito. Tapos meron sa kabila, nasa kalahati. Abot din dito. Ayos na yan. Ayan, dito naman tayo sa isa mga katropa.
<laughs> No, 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 no.
Ayan mga katropa, saksak na natin, testingin natin. Lagot. Wala. <laughs>
A few inches later.
Ayun. Ayun. Ayun, okay na tayo dyan. Okay na rin tayo dun. Yun na lang, no? I-score natin sa wall para mas matibay.
Two hours later.
Ayun, mga katropa. Uh, umalis tayo, ano? At, uh, ayun, hintayin na lang natin yung ating ano, no? Uh, chiller. <laughs> At uh, i-deliver daw, no, ngayong hapon. Time check tayo, ano, alas dos na ng ano, hapon. Ayun, at uh, mamaya i-deliver, abangan natin. At uh, yun, Fujidenzo yung ginawa natin, no? At uh, inverter.
Ayan. At darating din yung order natin na ganito, no? Kasi kulang, no? Uh, wala pa yung dito sa gitna, no? Uh, may in-order pa akong apat para dito, no? Ngayon, titignan natin kung kulang pa rin doon sa sulok, no? Or uh, pwede yung stock natin, pwede natin lagay doon, no? Yung mga katropa, titignan natin, no? Uh, kung anong magiging result. Kaya hintayin muna natin dumating yung apat na rack ulit, no? Kaya mga katropa, sige, samahan nyo ako at uh, ipipix ulit natin yan. Kaya mga katropa, i-screw natin yan, ipipix natin para hindi magalaw, no? Kasi dyan na ang pwesto niyan. Ayan mga katropa. Okay na yan, ha? Ayan, tigas na. Pag nagkalaman pa yan, lalong bibigat yun. Pwede natin lagyan ng isang maliit, no? Yung sixty yung laki. thirty by sixty by one eighty. Or pwede natin gawing uh, stock. Yung mga stock natin, pwede natin lagay dyan, no? Yung mga katropa, lalagyan natin ng plywood dyan, no? Tapos pipinturahan natin puti. Dito natin kasi ilalagay, ano? Parang yan ang magiging pintuan natin dito. Ayan, at uh, kung gusto natin gamitin, kaya may gulong yan para may tulak natin. Tapos itong isa natin gamit, isa rin, no, may gulong. Dalawa lang yan, no? Dito naman sa may pintuan. In case na dito tayo dadaan, no, may tutulak lang natin kasi may gulong. Ayan, dalawa lang may gulong, no. Yan ang purpose ng mga yan. Ayan, yung plywood natin, nailagay ko na dyan sa labas. At uh, puputulin natin, no.
Ayan mga katropa, naiset na natin, ay puputulin natin at uh, aguhitan ko na, no. Naputol natin yan, pag ganyan naman kasi masyado malaki. Kasi meron tayong mga siklam na pang ano, kahoy talaga, no. Ginagamit yan, hindi pang bakal. <laughs> Kaya mga katropa, naputol na natin yung ano niya, nasa isang side. <laughs> Hindi natin nakuha na, no? Ito yung kaputol. Ayun, at uh, tumawag yung ano, no? Uh, paparating na daw yung delivery. Kaya hinto muna natin yan. Nagpapaabang na hindi alam dito. Kaya tutuloy natin mamaya. Kaya puputulin ko, kukuha na natin kanina, hindi nakuhanan. Kaya mga katropa, ayan, in order natin, nandito na, no? Ayan yung ano nila. Ayan, at uh, eleven cubic feet. Mas malaki, mas mainam.
Ay, let's have na tawag gulong to.
Ayan mga katropa, ayan na yung pinadeliver natin, nandiyan na. Kaya eleven cubic feet, no? At uh, kung magkano yan. Uh, iba-ibang presyo, no? Pumunta ako doon sa isang store, puro appliance. Uh, eleven cubic feet, hindi inverter, thirty-two thousand plus. Tapos sa iba, twenty-eight plus. Iba-iba, no? Depende sa ano, sa pupuntahan mo. Tapos uh, doon sa binilan namin ng gamit doon sa isang kwarto na sa kama ni Sam, tsaka ano, no, uh, yung bookshelves na, no, doon ako bumili niya, may mga appliance din doon. Yun, uh, eleven uh, cubic feet inverter, uh, twenty-six thousand lang, no. twenty-six thousand, tapos may three hundred na delivery charge. Ayun, sa may Urdaneta yun. Ayan, mga katropa. Bumiyahe ba tayong Urdaneta? Bagay, dito lang tayo sa, ano, <laughs> sa Pangasinan din, sa may Alcala, no? Ayan, mga katropa. Uh, pinag-iisipan ko, no? Pero sa tingin ko, para sa akin, mas mainam ang pwesto niya dyan. Mas mabilis, no? Kasi malamig, uh, kung mainit, kukuha na lang dyan, sabay bayad dito, no? Mas mainam dito. Tapos tatanggalin natin yan dyan at uh, maglalagay tayo ng... Uh, titingnan muna natin. Pwede dyan na yan or tatanggalin. Kasi meron pa tayong isang uh, upright freezer, no? Yun, uh, titinda tayo ng yelo. <laughs> Ice candy core, kung ano man, no? Puro freezer lang siya. Pero upright freezer, no? Hindi chest freezer, hindi ano. Bibili din tayo ng chest freezer na para sa frozen, pero titignan muna natin kasi kailangan natin ng generator, no? In case na mamatay yung ilaw, two days, three days, baka mabulok yung ating mga paninda. Kaya generator kailangan kahit yun lang ang masindihan. Chest freezer kailangan natin. Chest freezer hindi pwede dyan. Uh, siguro banda rito natin ilalagay yan. Basta dyan yan naka, naka-design, no? Ito dito yan naka-design.
Ayan mga katropa, konti na lang at uh, baka ngayon or bukas parating na yung mga ano natin, no? Out of for delivery na kasi, no? Pero wala pa. Time check tayo, no? Uh, alas tres pasado na. Ayan, dito natin ilalagay yung huling in-order natin, no? Para kumpleto na at uh, na makapamili na. Tapos sabay punta na ng munisipyo para kumuha na ng permit, no? Uh, business permit o tsaka barangay permit. Ayan, mga katropa. Ayan, at uh, ituloy na natin yung ating pinuputol, no? Hindi na natin natuloy kasi nga dumating yung mga nagdi-deliver. Ayan, mga katropa, dumating na rin yung ating mga rack, no? Ayan, dahil kulang tayo ng ganyan. Ayan, para sa gitna yan, no? Para dito yan. Kaya, assemble na natin habang may oras pa. Ayan, mga katropa. Mukhang dito na tayo mapupunta. Mamaya natin itutuloy yung ano, no? Yung ply, <laughs> plywood na ilalagay. Dito muna tayo. Ayan, at uh, pangalawa na yan. Ito na isa. Naipwesto na natin. Tapos meron pa natitirang dalawa doon. Kaya ito muna gagawin natin. Ayan, mga tropa, nakadalawa na tayo at dalawa na lang yung natitira. Eh, tatapusin na natin yan, no? Kahit uh, hapon na. Total, dalawa na lang para makita natin, no? <laughs> Sa tingin ko, kulang <laughs> ang isa pa uli, no? Or kung hindi, para doon sa loob, no? Kailangan natin isa sa loob. Yung mga katropa, ayan na yung ating ano. Ayan, yung itsura niya. Tapos yung dalawa uli dyan. Ayan yung isa natatakpan. Dito rin. Ayan mga katropa, natapos na natin yung apat, no? <laughs> Dito yung mga makukulit, no? Ayan. Ah, yan na yung pwesto niyan, no? Diyan na yan. Ayan, at uh, ganyan ang itsura ng ating ano. Uh, walk-in sari-sari store, no? Ayan mga katropa. Tapos uh, mukhang kulang pa tayo <laughs> ng dalawa. Isang ganito doon sa loob, no? Tapos yun, tatanggalin natin yun, no? Dito yan may lalagay na, tsaka yung freezer. Tapos dito isang maliit.
Sa maliit dito na diretso or pa ganyan. Pareho lang ang sukat nito. No? Siguro pa ganyan siya. Yan. At uh, para buo siyang tignan dyan. No? Ayan mga katropa. Ayan, okay na. Uh, pwede na, no? Halos uh, ready na tayo. Yan, uh, maglilista na lang siguro tayo ng, ano, ng mga bibilhin niya, no? At uh, meron na tayong chiller, uh, isang freezer, uh, upright freezer. Tapos uh, freezer na, ano, uh, chest freezer para sa frozen. Yan, marami pang gagastusin. <laughs> Yung mga katropa. Siguro hanggang dito na lang, gabi na, nagliligpit pa tayo. Ayun mga katropa, hanggang dito na lang yung ating video sa araw na ito. At uh, abangan nyo lang yung ating susunod na upload kung ano mang gagawin natin, abang-abang lang. Ayun mga katropa, hanggang dito na lang. At uh, maraming salamat sa panonood. Ingat po lahat. God bless!